Magpiprito ako ngayon ng tilapia guys. So hinugasan ko na to. Nilagyan ko na to ng hinugasan ko na siya. Tapos pagtapos ko hugas, lagyan ko siya ng suka. Pagkatapos ko lagyan ng suka, hinugasan ko siya ulit. At pagkatapos ko hugas ulit, lagyan ko siya ng asin. Tapos suka ulit. So ngayon, nag-init ako ng oil. So ayan po yung oil niya guys. So, ang ginamit ko pong oil is used oil po yan. Kasi nung nakaraan, nag, nagluto po ako ng pritong baboy na pork, pork na. Pritong baboy. Pork, fried pork pala nagprito ko. So, yan po yung mantika niya. So, yan po ang ginamit ko ngayon. So, meron pa naman siyang ulam dito yung kagabi. Ano, talong yan na may karne. Yan. Meron kaming tinapay guys. Cheese bread. So, ayan yung hopya. Ay, wala na pala tong laman. Meron pa ba tong laman? Meron pang chocolate guys. Ayan. So, kanin. Ay, kanin! So, kain tayo guys. Kakain na ako ngayon. Maya-maya kakain ako. So, konti na lang ng bigas namin guys. Ayan. So, bumili kami ng panibagong bigas. Ayan guys, isang sak. Ay, di pala ito isang sakong bigas. twenty-five kilos lang pala to. So, ayan guys. Bigas pala. So, thank you Lord sa blessings. Tapos itlog. Kaming itlog pa. Kain na tayo guys. Nagkapagkain ko. Ano to? Talong na may baboy to. Talong na may baboy. Hmm. Kain tayo. Kain tayo guys. Wow. Huh. Init. Init.